And we are back with the National Youth Commission and, uh, and as its representative, si Mister Sherwin Taay, ang Executive Director at C O O. Sherwin, muli, magandang hapon sa'yo.
Opo, opo, opo. Ate Elaine, nakalimutan ko kanina, ano?
Oo. Mm-mm, mm-mm.
Naku, baka tayo'y ah, isa sa mga bossing din natin. <laughs> Yung ah, representative ng S K National President, Federation, the president, is also ah, sitting as the ex officio member of the commission.
<laughs> Federation. Mm-mm. Wow! Automatic siya.
Automatic po. Oo.
Okay.
And also, we have a National Advisory Council headed by the DepEd, ano, si Secretary Armin Luistro.
Mm-hmm.
And uh, sila po, uh, from the national, we have the Regional Advisory Council and from the local.
Right. Mm-hmm. So, in, in short, uh, all areas covered.
Opo, opo. All areas covered.
Okay, that's good to know.
Oo.
Now, uh, because N Y C is about the youth and we know kung kailangan natin ng energy, kukuhanin natin yan sa youth, no?
Oo.
Marami nakahilera mga activities ngayon, Sherwin.
Mm. Oh, Ate, Ate Elaine, of course, una, I like to give this information.
Ano-ano yan?
We have the Youth Organization Registration Program.
Mm-mm. Okay.
Those the uh, organizations na want to have the legal personality, they can um, apply for registration sa National Youth Commission.
Mm-hmm.
If we have the programs and uh, also they have uh, the programs, we can help the partners in implementing those youth-related activities that they have.
Mm-hmm. Oh, that's good. So, para magkaboses sila.
Opo. Yes, ma'am.
Okay.
Opo.
All right. What else?
And of course, we have the Shift for Southeast Asian Youth Program.
Okay.
Ah, ito po ay um, programa na cultural exchange, ano, among the ASEAN and Japan.
Mm-hmm. Okay.
Ano, we have uh, we we already opened the application and the submission of the requirements is on April thirteen deadline. Ano, they can log on or visit the website, ano, on the w w w dot n y c dot gov dot p h.
Okay. Mm-hmm. Okay.
And um, we have also the TAYO, the ten Accomplished Youth Organization.
Wow.
Ito po yung mga
Parang, parang kat-, katumbas siya ng T O I M.
Opo, opo.
Okay.
Ah, kaya lang po ito ay group or organization or association na kinikilala po natin ang kanilang mga contribution sa development ng ating mga kabataan.
<laughs> Okay. Alright. Mm-hmm. Oy, okay.
Ano, it is um, duly awarded by our uh, president, ano.
Mm-hmm.
And um, we have also um, the the local youth development um, program, ano, uh, anchored with the formulations of the uh, the Philippine Youth Development Program, ano, for twenty twelve twenty sixteen, ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, we have the Government Internship Program. Ito naman po, uh, binibigyan natin pagkakataon yung mga kabataan wants to work.
Okay.
So seventy-five percent of the minimum wage ay Pinapasweldo natin sila, at the same time ay sila ay natututo ng, ah, mga trabaho sa komisyon.
Aha. Oo.
Ano po?
So instead na sila ay mag, ah, magtrabaho sa Jolly Mac, pwede na dito.
<clears throat> Opo, dito.
Okay.
So actually sa iba't ibang, um, na national agencies yan, ano, and government agencies.
<laughs> Right, right. Mas mataas ang rates, ano, considering.
Ah, seventy-five percent, ma'am, of the total minimum wage ng
Okay, ng minimum. Okay. And, and this, uh, parang O J T ito, gaano kahaba naman ito?
three months po yan.
Three months.
Opo, three months.
Okay.
So paiba-iba po yan.
Alright.
After three months, yung iba naman na, na gustong mag-apply para we can give all the opportunities sa ibang mga kabataan din.
Hmm. Okay.
Mm.
Now, the way that I understand how a commission works, ito ay hindi lamang nakabase doon sa mga nakaupong opisyales, kundi doon sa feedback noong, uh, noong, uh, stakeholder itself.
Mm.
In this case, the youth.
Yes, ma'am.
Okay.
Opo, opo. Mm.
So now, I'm going to give you about a minute or two to address our audience para makialam, makilahok.
<clears throat> Mm.
Makialam na maganda, ha? Hindi yung makialam lang na iba.
<laughs> Oh.
Makialam at makilahok at uh, mag-inquire man lamang kahit mga magulang sa National Youth Commission.
Opo.
Kasi mamaya after your, your, uh, your, your portion, ifa-flash natin uli ang contact details niyo.
Yes, ma'am. Mm.
So expect calls, ha?
Yes, ma'am. Okay, ma'am.
Okay.
Opo. So, Ate Elaine and, uh, the, uh, Net twenty-five, thank you very much for the opportunity.
Mm-hmm.
Dahil alam ko na karamihan, sabi nga ng mga kasamahan natin, uh, ngayon lang nila nalaman na may National Youth Commission. Ano?
Right.
Uh, sana po sa pagkakataong ito at, uh, kami nagpapasalamat, uh, in behalf of the, the National Youth Commission na maiparating, uh, hindi lamang po dito sa Metro Manila but sa iba't ibang panig at, uh, lugar dito sa ating bansa na ang National Youth Commission ay, um, isang ahensya na tumutulong para sa patuloy na paghubog at, uh, pagbibigay ng boses at sigla ng mga kabataan sa buong bansa.
Mm-hmm.
Ano? Sa pagkakataong ito, kami po ay katulong ninyo na maibahagi at maitulay natin ang mga programang makakatugon sa inyong pangangailangan.
Mm-hmm.
So sana po, punta po tayo sa N Y C or visit us on, on, on our website, and, uh, anytime po, kami po ay magbibigay ng magandang serbisyo para sa inyo.
Yeah. <laughs> Online? Mm-hmm. Yeah, actually, tatanong ko pa lang yan eh, kasi ano dito eh, S O P dito, tinatanong ko, kapag ka ba tumawag kami, kasing bait mo ba yung sasagot sa amin?
<laughs> Opo, actually, um, dapat po talaga, ano, lahat naman ng ahensya ng ating, uh, pamahalaan ay dapat laging bukas at laging, uh, uh, nandyan sa mga pangangailangan ng ating mga mamamayan.
<laughs> Okay. Oo. Sige.
Lalo't higit ang ahensya namin sa mga kabataan na laging masigla at, uh, laging nandiyan para sa atin.
Pasulong.
Opo.
Okay, hindi pa urong.
Mm. Opo. Sabi ko nga po, uh, N Y C Pop tayo, ano?
O, di ba?
Di ba may mga K-pop, oh, may mga K-pop, Pinoy pop, ang N Y C ay pop.
Pop culture, yeah. Okay.
Ang ibig sabihin ng pop, P A P naman po siya, no?
Oo.
Uh, positibo, agresibo, at progresibo tayo.
Gusto ko yan.
Opo.
Okay, I'll get my daughter in touch with you. She will like your organization.
Sige ma'am, opo. And baka ma'am, pwede siyang di mag-apply sa mga programs, di ba ma'am?
<laughs> Sige, I'll get her to talk to you.
O, para mabigyan ng pagkakataon.
She's in college right now.
Sige ma'am Elaine. Pasok na pasok ma'am sa mga programs po.
Okay, kaya kayo mga magulang, yung mga anak ninyo, get them involved also in uh, nation building because um, uh, ang tawag dito, hindi ito para sa ah, generation ngayon, kundi sa susunod pang generation and sa susunod pa na generation.
Mm. Mm. Yes, ma'am. Napakadami, Ate Elaine, na program. Hindi ko na nasabi yan, pero you can visit the website of the National Youth Commission.
Right. Alright. Ako din pupuntahan. Kaya Sherwin, maraming maraming salamat.
Sige po. Salamat, Ate Elaine, for the opportunity.
Okay. Mga kaibigan, thank you very much si Mister Sherwin H.
Maraming salamat po.
Taay, ang Executive Director ng National Youth Commission. Magbabalik pa rin ang APRUB. Sandali po lamang. Thank you again.